Hoy! Iba na naman ang angkas mo ah! Iba na ang angkas mo na naman ngayon ah! Susumbong kita kay Laika! Blondie yan ah! Tapos pinu pinulinan mo pa yung takbo mo para di kita mahabol ah! Yari ka talaga! Sila kay ko ah! Kasi iba na naman ang angkas! Grabe talaga ka-chicks boy ng taong to!
My patience is waning, is this entertaining? I, I, I got this feeling, yeah, you know.
Susumbong ko to sa asawa niya. Ah, pinulinan pa! Para di ko mahabol!
Ano gusto mong sabihin? Ako ang mapasama dito? Ah!
Grabe talaga to! Hoy! Hoy! Iba na naman ang angkas mo ah!
Gago!
Iba na ang angkas mo na naman ngayon ah! Susumbong kita kay Laika! Blondie yan ah! Tapos pinu pinulinan mo pa yung takbo mo para di kita mahabol ah! Yari ka talaga! May inaangkas ka na ng blondie ah! <laughs>